Little monkey, Humpty Dumpty. Mama Pisting yawa ka!
What?
Miss, pwede kayo maabala? Oh, Dito papuntang ano, Antipolo. Padilla? Ah, grabe init, no? Oo, oh, summer kasi. Oh, mag-juice ka muna, te.
Huwag mong subukan.
Juice ka muna. Inom ka muna pampaano.
Masisira ang buhay mo.
Hindi, hindi. Masarap ba?
Pisting yawa ka!
Masarap? Ah, hawakan mo, masarap yan. Masarap yan, di ba? Inom din ako na sa akin para parehas tayo meron. Masarap, no? Masarap, di ba? Sabi sa'yo eh. Oh, tara, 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 tayo. Cheers tayo, cheers tayo. Ganto, ganto, ganto. Masarap, di ba? Masarap. Ah, bali, te, ano lang, ah, twenty pesos lang yan, te. twenty pesos lang po. Opo, sure po, twenty pesos po. Bakit, te? Akala mo libre? Eh, kasi naninegosyo. Kanina pa ako nag, ano, naglalako ng juice.
Sinabi mo kanina pa lang.
twenty pesos. Yun. Keep the change. twenty pesos, keep the change. Salamat, te, ha. Salamat. Dito na ako, te, ha. Dito na.
Thank you po ulit.
Pisting yawa ka!
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos kayo. Sana meron lang batas sa mga tulad ninyo.
Ah, sir, sir, pwede magtanong, sir? Ah, ano, ano yan, sir? Ah, nag-skateboard kayo, sir? Grabe, no? Pagod na pagod siguro kayo. Pagod kayo? Oo, mag-ano muna kayo, mag-juice muna kayo kasi ano, ano, ang init ng panahon ngayon, kaya mag-juice muna kayo.
Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo.
Iwas-iwas ng ano, heat stroke, di ba? Ikaw, juice ka rin? Ah, sige, sige. Ah, sige, welcome, welcome. Ah, two, two years na? Ang tagal na pala, no? Ah. Oh, kuya, ano lang, ah, twenty lang isa, twenty lang.
Kuya, binigay mo eh.
Hindi, hindi yan libre. Nagninegosyo talaga ako ng juice.
Wawa sa'yo.
Wala naman ako sinabi sa inyong libre. May ano yan, may twenty lang naman yan eh. Hindi naman gaano mabigat eh. twenty pesos lang. Eh, paano yun? Na natusok ko na eh. Hindi na pwedeng ibalik yan. twenty lang yan ha, twenty, twenty lang. Be hindi, hindi ko naman kayo
Libre talaga.
<laughs> O, di na ako ha.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo? Sana maubos.
Ate, pwede magtanong? Saan po dito ano, papuntang Antipolo sana? Kanina pa ako naliligaw eh. Ah, sasakay lang ako dito ng jeep. Grabe no, sobrang init ngayon no. Uh, nakatambay lang po ba kayo dito? Oh, huwag kayo mahiya. Diyos kayo. Sige, sige. Ate. Uh, opo. Yan. Ito pang isa. Oh. Ayan. Malamig pa yan. Kakabili ko lang din yan eh. Ah, ano pala ate? Ah, be, twenty lang isa ate. Be, twenty, be, bali forty po. Dalawa forty. forty.
Opo, may bayad po yan. Ah? Hindi, nat natusok ko na po eh. forty pesos po. Natusok ko na eh. May bayad po yan. Eh, <laughs> salamat po ah.
Hanggang kailan ba mauubos ang katulad ninyo?
Thank you po ah.
Sana maubos kayo. Meron lang batas.
Eh, ano lang, ah, ano lang, prank lang te, ano. Balik ko na lang sa'yo, balik ko na lang. Prank lang po, prank lang. Ah, hindi, ano, libre lang talaga yan, sir. Prank lang, sir, ayun, sir.
Mga buraot kayo.